Tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi ang dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka. Kalbo halos ng mga sponsor namin kay Diwata at cash, lahat-lahat. Nagkakahalaga lang po ng five
Talaga naman trending at pinag-uusapan ngayon sa social media ang ginawang pagbisita ng sikat na C E O na si Rosmar Tan Pamulaklakin o mas kilala sa tawag na Rosmar kay Diwata Overload ngayong araw nga, May six, twenty twenty-four. Naman ngang inabangan ito ng mga netizens, lalo pat ayon kay Rosmar, magbibigay umano siya ng isang bagay na magpapabago sa buhay ni Diwata. Talaga naman ngang dinumog at pinagkaguluhan dahil bukod nga sa mga bagay na ibinigay ni Rosmar kay Diwata, namigay nga rin siya ng cash sa mga taong nandoon. Samantalang hindi nga napigilan ni Diwata ang hindi maging emosyonal nang ibigay na nga ni Rosmar ang regalong bahay para kay Diwata.
Milyonaryo ka. So, ayan ang total po halos ng mga sponsor namin kay Diwata at cash, lahat-lahat. Nagkakahalaga lang po ng five million pesos.
Dito nga hindi na napigilan ni Diwata ang hindi maging emosyonal dahil bukod nga sa cash na ibinigay ni Rosmar sa kanya, niregaluhan nga rin niya si Diwata ng bahay na siya magsisilbing pahingahan nga ni Diwata. Lalo pat hindi naman nga lingid sa kaalaman ng lahat na medyo may kalayuan nga ang bahay ni Diwata sa kanyang parisan. Bukod nga sa bahay, may kasama na nga rin itong aircon at malambot na kama. Kaya naman talagang napasana all ang mga netizens sa mga iniregalong ito ni Rosmar kay Diwata. Tumataginting na limang milyon lang naman ang lahat-lahat nga ng naibigay ni Rosmar kay Diwata. Maliban pa nga sa mga perang ipinamudmud ni Rosmar, nagbigay nga rin ito ng lechon sa taong mapipili na nandoon. Samantala, kitang-kita naman sa litratong ibinahagi ni Rosmar ang pag-abang nga sa kanya ng mga taong nandoon. Habang makikita naman nga dito sa F B Live na ibinahagi naman ni Y T Man P H ang pagkakagulo nga ng mga taong nandoon matapos ngang i-anunsyo ni Rosmar na mabibigay nga siya ng cash sa mga taong mapipili na nandoon. Samantalang sa social media account naman ni Rosmar, kinongratulate nito si Diwata dahil bukod nga sa bahay ay instant milyonaryo pa ito. Congrats Diwata, may bahay ka na, instant milyonaryo ka pa, at meron kang worth five M na endorsement, products at cash, palaguin mo, galingan mo. Hashtag pinakamalakas. Sino ba naman ang hindi mapapasana all ngayon kay Diwata? Dahil talagang tinupad nga ni Rosmar ang kanyang ipinangako na siya magpapabago umano sa buhay ni Diwata.
Yan ang trending.